Hindi maitago ni Asia's Songbird Regine Velasquez Alcasid ang kanyang pagkadismaya at galit matapos ang panibagong serye ng pagbaha sa bansa, at hayagan niyang sinisi ang ilang sangay ng pamahalaan na pinapayagan umano ang patuloy na pagkasira ng kalikasan. Sa social media post, matapang na ibinahagi ni Regine ang isang video ng yumaong dating Department of Environment and Natural Resources Secretary Gina Lopez, isang kilalang tagapagtanggol ng kalikasan. Ang naturang pahayag ni Lopez noong press conference matapos ibasura ng Commission on Appointments ang kanyang pagkakatalaga bilang Environment Secretary noong 2017. Ayon kay Lopez, "If you kill the environment, you kill everything. One-third of the Filipino depends on our natural resources. Sino ang nagdudusa kapag winawasak yung kalikasan? Sino? Yung mahihirap. And whose duty is it to protect the people? It's the government. And when you make decisions based on business interests, you have shirked your responsibility. You have lost the moral ascendancy to rule the government because, to you, business and money is more important than the welfare of our people." Giit ni Regine, sino ba ang nagbigay ng permiso butasin ang ating kabundukan, putulin ang mga puno, sirain ang karagatan? Sino? Hindi na natin maibabalik ito sa dating ganda. Sino pa ang magsasalba sa atin pag may bagyo? Sinira nyo na lahat para ano sa kayamanang hindi nyo madadala sa hukay. Binigyang diin niya na oras na para managot ang mga sangay ng gobyernong umano'y nagpapabaya sa kapaligiran at sa kaligtasan ng mga Pilipino. Aniya, sa lahat ng sangay ng gobyernong walang malasakit, ang kakapal ng mukha nyo, kayo ang may kasalanan sa lahat ng nangyayari sa Pilipino. Maraming netizens ang sumuporta sa kanyang paninindigan, at humanga sa tapang ni Regine na magsalita para sa kapakanan ng nakararami. Maraming nagsabi na panahon na raw upang seryosohin ang usapin ng climate resilience at environmental protection. Anila, "Love you, Miss Regine. Kasi di ka takot magpahiwatig ng galit na nararamdaman mo. Gina Lopez was right all along. Corrupt business people and government officials hated her. Some even wanted her silenced, because she stood fearlessly for the environment and refused to let greed destroy our mountains for profit. And the moment she was gone, they wasted no time undoing everything she fought for. Government stopped caring about her advocacy. They chose money over our natural resources, profit over people, and power over principle. Now, our mountains are being torn apart and it's the ordinary and poor hardworking Filipinos who pay the price."